Si Pastor Apollo Quiboloy ay nagsalita na at ito guys, pakinggan natin ang ilan sa kanyang mga sinabi.
Inyong lahat. Ang pangungusap ko pong ito ay napakahalaga para sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino na manuno- makikinig at manonood sa akin, although hindi nakikita ang mukha ko. Ito po si Pastor Apollo Quiboloy, ang appointed Son of God ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Sana po press conference ang tatawagin ko ngayon. Pero dahil nanganganib ang buhay ko, ay hindi po muna ninyo makikita ang aking pagmumukha. Ang akin lang po munang boses ang inyong maririnig. Mahalaga po ito na sasabihin ko sa inyo. Mga kababayan, mula po noong twenty eighteen, ako ay linigalig na at ang aking kongregasyon na walang dahilan ginawan kami ng kaso doon sa bansang Amerika. Sumunod kami sa batas. Kung kami may mga sinabi ng violations na hindi pa napatotohanan, yan po ay nasa kanilang federal court na. Kumuha kami ng dalawampung lawyer upang pag-usapan ang lahat ng kanilang akusasyon, which is about forty-three counts. Lahat po yan ay merong dalawampung lawyers na nakatutok at meron na po kaming depensa. Naghihintay po ang aking mga lawyer sa Amerika at sa Pilipinas na simula ng trial. Mulang twenty eighteen, pinospon. Ginawang twenty twenty, pinospon. Ginawang twenty twenty-two, pinospon. twenty twenty-one, ganun din. twenty twenty-three, sana ipopostpone, pinospon pa rin. Ngayon, hindi na po papayag ang judge. November five, twenty twenty-four, talaga pong itutuloy na. Ngayon, ako naman nandito sapagkat indicted din ako. Sealed indictment pa nga ng tatlong taon, hindi ko alam ako indicted ako. So anytime pupunta ako doon, pupusasan na ako, hindi ko alam. Pero salamat naman sa Panginoon Diyos sapagkat hindi na ako bumalik doon at hindi nangyari yon. So dahil kasama ako sa kaso ng aking mga workers na mga siyam o walo kami lahat, ako yung number one na principal. Okay lang, sapagkat ako naman ang leader ng kingdom at ako talagang target nila. Sa anong paraan ginawa kami ng kasong hindi namin alam at mga kumuha sila ng witness, handa na po kaming lahat, lahat ng aming depensa, lahat ng aming documents, ng aking mga lawyers, U S-based lawyers, handang-handa na po kami. Pinopost po nila palagi, pero ngayon hindi na. Ngayon, ako dito sa Pilipinas, dahil nandito na ako nung dumating yung mga kasong yan, hindi ako lumaya sa Amerika, kundi dumating ako dito wala pang kaso.
Kinasuhan ako ng uh, naka-sealed indictment, hindi na ako nakabalik doon pero nandito na ako sa Pilipinas. So hindi po ako tumakas. Ngayon, dahil nandito ako, I will use my constitutional rights for extradition na siyang treaty ng ating bansa. Yan po ang iniintay ng mga lawyers ko dito sa Pilipinas at sa Amerika. Iniintay namin ang request ng U S Embassy sa Department of Foreign Affairs. Hindi po dumating. Sapagkat kung yan